Hello guys! Uh, guys, uh, mag-unboxing po tayo ngayon. Uh, meron kasi akong in-order sa isang online shop. Gaya ng dati, ngayon ko lang na naman Salamat sa inyo guys sa panonood, sa patuloy na uh, pagsuporta nyo sa akin, mga kakabsat, lalab, sisikoy, mamshis, thank you, thank you. At sa mga subscribers ko, sa mga silent subscribers dyan na patuloy na nanonood, mga hindi nagpapakilala, thank you, thank you. At sana uh, huwag kayong magsawa na sumuporta sa akin. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa channel ko, guys, subscribe na kayo. Don't forget to like and subscribe. Bye!